Ito pong aking hawak ngayon ay isang uh, power bank ng wireless headset. Ayan. Pag binuksan niyo siya, ayan, ito yung makikita ninyo. Itong dalawang ito, yan yung uh, lagayan ng uh, earbuds. Diyan nyo rin siya charge. Once na nilagay nyo ang earbuds dito, uh, kusa na siyang nagcha-charge. Ayan, makikita dito ang percentage ng uh, bawat uh, earbuds kung ilan na ang laman. Tapos dito sa gitna, uh, makikita nyo rin ang percentage ng itong power bank kung ilan na ang laman. So kung mala, marami ang laman, one hundred percent, pwede nyo i-charge ang ng sabay ang dalawang earbuds. Pero pag ang laman ng power bank ay uh, paglubat na ito, hindi nyo pwedeng i-charge yung uh, wireless uh, headset, yung earbuds. Dito sa ibaba naman, pag ay nakalagay ng open, pag ino-open nyo yan, yan makikita nyo ang uh, dalawang uh, saksakan na yan. Itong sa kanan, ayan yung uh, pag china-charge nyo, dyan nyo sinasaksak. Ito naman, para ito sa uh, sa cord, no? Halimbawa, nag-charge kayo ng cellphone, kung hindi ito lubat, pwede nyo itong gamitin as uh, power bank. Ayan, pakita ko lang sa inyo. So ito yung uh, cord para dito sa pag-charge ng power bank. Lagay ko lang. Ayan. So pag nilagay nyo yan, pag binuksan nyo ito, makikita nyo kung ilang percent. Ayan, meron siyang fifteen percent. Yung earbuds nito guys, uh, hindi ko na maipapakita sa inyo dahil nawala na. So hindi ko kasi naingatan kung saan saan ko nilalagay. Ngayon nawala, wala na. Ito na lang ang natira. Ayan. Ito naman sa ibaba, yun yung power bank uh, cord para sa, halimbawa mag-charge kayo ng cellphone. Ayan. Saksak nyo lang yan dyan. Ayan. Ayan. Kusang nag-o-open yung cellphone. Ayan. Pwede nyo yan gamitin as power bank. So, double purpose ito. Pwede kayo mag-charge dito ng cellphone. Sa taas naman, pwede kayo mag-charge charge ng uh, earbuds. So, yan nga ang purpose niyan. Uh, salamat po ng uh, marami uh, sa panonood niyo ng uh, video ito. Uh, sana itong video ito nakakatulong ito sa inyo, lalo na sa mga user ng uh, wireless headset sa may, na, may ganitong uh, power bank.
Salamat po ng napakarami sa inyong suporta ng aking channel. Uh, naka-apat na sahod na ako sa aking YouTube channel. Salamat po ng marami sa walang sawang panonood sa mga viewers na tumatangkilik sa aking mga videos at sa akin din mga subscribers na umaabot na ng three thousand three hundred thirty-six. Salamat po ng napakarami sa inyo at sa aking kaibigan na walang sawang sumusuporta sa akin, Chris, Chris Tutorials. Yan, uh, hanggang sa sunod na pag-upload ko ng videos. Uh, good luck po sa inyong lahat.